Dahil simula na po ang dagsa ng mga tao sa mga paliparan ngayong Semana Santa, alamin natin ang mga ginagawang paghahanda at ang sitwasyon ngayon sa NAIA. Makakasama natin sa linya ng telepono si Miss Maria Consuelo Bungag, OIC ng Media Affairs Division ng Manila International Airport Authority. Magandang gabi po, Ma'am Cons.
Hi, good evening, Dominic, at sa iyong mga tagapakinig.
Ma'am, ano na po ang sitwasyon ngayon sa mga paliparan natin at ano na ang mga paghahandang ginagawa ng MIAA para sa dagsa ng mga pasahero?
Well, tayo naman po ay nakahanda, no, batay doon sa Oplan Semana Santa na inilatag ng ating DOTR for all DOTR agencies, no. So, gaya ng nasabi, meron na tayong mga Oplan Help Desk, simula po yan today at hanggang Easter Sunday. Lahat po yung mga help desk na yan ay jointly manned po yan ng aming mga tao mula sa operations, medical, public affairs, at meron din po tayong help desk, no, from the Civil Aeronautics Board para po ito dun sa mga pasaherong gustong magtanong or malinawan tungkol sa mga pribilehiyo nila under the Air Passenger Bill of Rights, no? At yung pong ating mga tao, yung dagsa po ng tao, inaasahan po natin yan na magpi-peak po yan on Wednesday, no? Historically, pag Holy Wednesday po, yan po ang pinakamataas na numero ng ating mga kababayan at mga pasaherong lumalabas papunta ng iba-ibang destinasyon.
Ma'am Cons, ilan po yung tansya natin na bilang ng mga pasaherong daragsa sa mga paliparan ngayong Semana Santa?
Well, we project a over 1 million, no, Dominic, kasi nung for the same period in 2019, tayo po ay nag 1.1 million, no, during the same period from Palm Sunday to Easter Sunday. But with the pandemic, ngayon pa lang po tayo bumalik sa ating pre-pandemic levels. Last year, we had 926,000 passengers na nagbiyahe po.
Ma'am Cons, kumusta naman po yung mga nakalatag na security measures sa ating mga paliparan?
Yeah, nakalatag na po. Mayroon po tayong, nag-cancel po tayo ng leave ng ating mga security personnel. Marami po tayong mga police na naka-foot patrol, na incognito po yan mga yan. Meron din po tayong mga traffic police. Nakipag-ugnayan na rin po kami sa mga local government units, sa Skyway, para naman po sa daloy ng traffic papunta at palabas po ng ating mga terminal.
Ma'am Cons, maayos na po ba yung sanitation at kalinisan dyan sa ating mga paliparan para sa ating mga pasahero?
Yes, patuloy naman yan, Dominic, no? Meron naman bawat terminal naman po ay meron tayo mga pest control contractors. Sila po ay araw-araw po na naglilinis ng ating mga silya, yung disinfection, ng ating mga gang chairs. Gabi-gabi po yan at yung sinasabi pong deep disinfection ay ginagawa po yan every week, no? So, nakakasigurado naman po na patuloy naman po ang paglinis ng ating mga pasilidad.
Alright, maraming salamat po, Maria Consuelo Bungag, Ma'am Cons. Good evening po.
Thank you. Salamat.